Formal nang binigyan ng BARMM Government ng direktang papel sa pamamahala sa Hajj o Islamic Pilgrimage simula taong 2026. Ito'y matapos lagdaan ng National Commission on Muslim Filipinos o NCMF at Bangsamoro Pilgrimage Authority o BPA ang isang Memorandum of Agreement sa ginanap na 23rd Intergovernmental Relations Body o IGRB meeting. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Lumagda sa Memorandum of Agreement ang National Commission on Muslim Filipinos at Bangsamoro Pilgrimage Authority araw ng Biyernes, September 5. Ito ang isang mahalagang kaganapan sa 23rd Intergovernmental Relations Body o IGRB meeting. Sa kasunduang pinirmahan ng NCMF at BPA, pormal nang binigyan ng direktang papel ang pansamantalang Bangsamoro Government sa pamamahala ng banal na paglalakbay o Hajj Pilgrimage simula 2026. Ayon sa BARMM Government, isa itong makapangyarihang simbolo ng self-governance. Bukod sa MOA sa Hajj, natalakay din sa pagpupulong ang iba pang mahalagang usapin gaya ng mga sumusunod na hakbang hinggil sa transisyon ng Sulu, conversion ng papel ng mga manggagawa ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, integration ng Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front members sa Philippine National Police. Lahat ng ito ay tinutukan na may malinaw na takdang panahon at layuning maghatid ng konkretong resulta. Alinsunod sa Section 2, Article 6 ng Bangsamoro Organic Law, ang IGRB ang nagsisilbing mekanismo ng regular na konsultasyon at negosasyon sa pagitan ng national government at Bangsamoro government. Layunin nitong makipag-ugnayan at resolbahin ang intergovernmental relations issues sa pagitan ng national government at Bangsamoro government sa pamamagitan ng regular consultation at negotiation. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.